ko ba nga gibadlo ko sa Ginoo gigastigo ko niya kay bisang gaya na po ako, nga musimba akong pangita agrason nga di ko makaani so dili gud pwede nato balibaran ang Ginoo iyang kay kaning domingo manggod balaan gid ni kaya gining time sumaut so, ko sa akong pagsakit na kainon ko nakapamutan ko sa Ginoo kay sa akong pagsakit gyud ni ko gig ko ni kapo Gigunit, gig ko, gigunit giko na nga, gigong tabang sa iya ha, kaya abig akong mamatay na ko. Yan, nagig ko nga, Lord, tabangin ko, Lord. Then, sa akong mga pangutana, na, tinuod din ang ino ni Pastor James nga, sa akong kinabuhi, tungod sa sala, doon mga pag-amitos. So, sa akong mga pangutana, na, naa ang katubagan sa iyahang pulong sa Biblia. So, gitubag, giyod ang akong mga pangutana na, yeah. nagig ito sa Gibadayan 3.19 nga. Di kastigo o gibadlong ko ang tanan niya akong dinigugma po sa matinod-anon o binusuli ang inyong mga sala. So, nung kayo nga nga, Lord, gitubag yun ginay ang mga pangutana? Ano nga ako'y sakit niya yung aming? So, tungod sa mga pagsulay, tungod, tungod rapod sa ato, ang ano, tagaan taong pagsulay sa ginoo para makainundong ta sa iyaha o kung sa itong mga sala. kayo ako kay kita makasasala mang kita giluwas ng kita niya para sa atong masala gid pakamakyan gid ta niya Toto no, nga, nigunit lang gig ko sa ginoo. No, Huwag ako akong gipasalamatan. Nagpasalamat ko ngay akong gitagaan o pasulay. Huwag mo sa akong gipasalamatan yun. Kaya nga nung sa akong pagsakit, wala ko kay Baloha, nganong ako partner, di uban sa mga pagsimba. Wala ko kay Balu, wala ko nangutana sa iya, unsay rason, sa ina sa yung kasing kay wala tingnan niya lang ko nga pag simba na mo ni uban siya e sa ospital pa pagdala sa ko sa emergency ni ana siya sige siya ingon sa kuha nga anong kamot ga kay magsimba ta pero ako nagdahom nga mo siya kay wala iyan, ingon, na yung ingon nga panong kamot ga kay magsimba ta so karon padayon siya bisag makarecover na ko wala din ko gipasagdan sa ginoka wa ko nagipaantos o mag-ampo ta, mutawag mag ta sa iyang ngalan, mga itagtabang, hindi kita pakyasun sa ginoo, hindi kita kapasagdan, dunggun din niya ang ato mga pangamuyo. Tinano, e dagat kay mga rason ng plano sa ginoo na gihatag niya sa ako ang abalatian. Tinano, e ni Ana, nagupa na ni grabe akong paampuan niya sa ilang katilingi, kapas ay ngay preya, nga mauban na mo siya sa among pagsimba ug karon kami nga tibok nasa nami, na sa panimalay naguban nami mi og semba og dapadayon gid ang hantod niya ka na ko Kaya karon sa naona unong katambal ang akong ginainom sa rotag adlaw karon duhan na lang kay nanong akong gisalig ug ang tanan sa akong buhi nga Dios kay walay makalabaw walay makalabaw sa kiya sa akong pagtuo sa tumbuhi nga Dios sa mga tambal nga akong ginainom So, ayun ninyo kung unsa o kaluya sa una nga nagsakit ko nagbangsa ka kung lawas kaw nakita ninyo ang akong recovery isa ako yung encourage mga igsuon nga wala gyud imposible sa atong buhi nga Dios gamhanan gyud siya og moduol lang ta sa mga igsuon ug okay, ikaduha ako, nga pasalamatan ang akong manghud, ang pinangga nga manghud si Jason sa iyang asawa mga igsuon dili ni pagpakaulaw sa ilaha Buda ko kaya ako pasalamat na idolize na ko sila karon sa ilang pagbago. Ay ko sa ilang kabaguhan. Kaya kabano mo, kung saan ni sila? Kanya silang duha, magkiayon. Grabe, kaya ni sila maghubog-hubog. ni sila, hindi ni pagpakaulang, kung hindi, pagpakaulang ni sa satanas. Welcome to the church. kaya ni silang duha, wala ko nag-expect na inani ang ilang kabaguhan. Grabe, sa karong kabibikitid sa atong buhit na Diyos. Kaya Mahubog sila ang buntag, nasad na nga gabi, pagkabuntag, ilong nasan, naa, nakita na ako. Ako, nisulod ko din niya, pagbalis na mong simbadu ng diundang anak na po, inakuan ka na, diyan, hindi na po na. Pero sila, hindi na, nakaduog na sila sa walis ni Pastor, na, ayaw ka mo paghubog-hubog, na, naman dina na sa Episo, 5 uh, verse 18, na, ayaw ka mo paghubog-hubog, kaya makadaot daot lamang kami, kami nyo, tinuha-ahilun, magpuno ka mo sa espiritu. Kaya lang, nagtuglo na ni sa mga bata. Nakaiwan ko na dapat unta ni sila mag-istorya ko sa kumpares, Kami ni dapat unta, na undangan na niya ang paghubo-hubog. Kaya nga no dapat siya ang hihimplo kaya siya sa mga bata. Pero wala ko nag-iisipin mga Iksuon, na ang panahon ang gras niya sa ginoo maabot din sa ilakang, ang gras niya sa ginoo ang maalagin sa ilang duha kay na undangan din nila ang paghubo-hubog. Mister, maliku, mister, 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 aku tak nak tunjuk apa ni mister, ni kalau aku mengalami bunga, <tongan> bunga, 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 Dako gid nga kabag-uhan busa kamo mga igsuon may mga tao mga kauban at karon na wala pa nang bag-o moabot ra gid ang time nga ang Ginoo mubadlong ra gid sa inyo kay kani man gid sa mga igsuon kani akong manghud sa wala pa ni sila nagbag-uwas pa nag sa kuha pero sila lang nag-istorya kani si Jason ako manghod hapit na ni mamatay saan siya mamatay kay ano tungod sa paghubog-hubog bisan pag, pag arsa niya siyang ang kamot dili na niya maarsa tungod kay di badlong sila sa Ginoo kay bisan makabalo na sila sa kamatuoran nang padayon nang gihatol sila muna hinungdan nga nagbag-o na gid sila tungod kay di badlong sila sa Ginoo nga kanang mabag-o sila kani siya hapit na siya mamatay sa wala gi kaayuhan anang paghubog-hubog nya ara gid Diha ta nga pag niya na, ang grasya nga, ang ginuho na mutawag sa ito ang bigid na kabalibag. Na yeah, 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 yeah. nalaman ay so inaot nga na inspired ka mo. E eh, para sa ako, na inspired din ko sa ilahang duhang. Gabi na akong pasalamat. Na ang tuta nga na kuhaan ni ninyo o pagpagtulunan nga. Ma-inspired po nyo nga unta, maabot po niya sa inyong hang mga kuhaan Ang kabag-uhan, dili lang ka basta-basta nga mga laga de sa ginuokan mo. Abukid ang panahon niya, badlungon, gita kaya naagid na sa atong Biblia, naagid na sa pulong sa Diyos. Kaya salamat.